7 a.m. at the morning, magluto tayo ng almusal at bibili lang tayo dyan sa baba. May 7-Eleven dyan, may mga kainan din.
Grab food lang.
Hello guys, karugtong nga pala ito doon sa una kong ina-upload na aming Tagaytay trip. At dahil yun nga bakasyon ng mga bata, nagpunta kami ng Tagaytay. Pero syempre guys, hindi naman kami mayaman, kaya pinag-ipunan namin to kahit papaano. So ayun, bali pagkatapos naming mag-breakfast nung araw na yon, nag-prepare na kami guys papuntang People's Park in the Heaven in the Skies. <laughs> Ewan ko kung tama ba yun, pero yun talaga guys yung pangalan nun. At syempre naman guys, nawiwindang ako dito sa mga driver, no, ang mamahal magsisingil. Yung biglang liko lang <laughs> guys, 250 agad. Pero ganun talaga, may mga taong mga mapansamantala. Kasi wala ditong dumadaan ng mga jeep guys. Kung gusto nyo yung jeep, sasakay pa kayo papuntang terminal ng Olivares. So naghintay kami. Ang unang tricycle na lumapit sa amin, ang offer niya ay 250. Napakataas nun guys kasi malapit lang naman yung pupuntahan eh. So naghintay pa kami, ayun na nga, mabuti naman at may taong patas lang kung lumaban sa buhay kahit papaano, ayan. So yan, 200, pinatulan na namin. Kasi okay naman yun guys, kasi medyo aakyat pa din sila. Mga driver dyan sa mga tourist destination, wag nyo naman masyadong tagain lahat ng mga turista kasi hindi naman lahat ng turista kagaya namin ay mayaman. Okay lang yun kung sa mayayaman. Ikaso yung ibang turista, nag-ipon lang yan para mapuntahan nila yung mga lugar na gusto nilang puntahan. Kaya sana naman sa mga nag-aano dyan ng mga tour guide o di kaya mga nagga-guide, sana wag naman masyado, di ba? Kasi siyempre mag-isip din tayo na hindi rin naman lahat ng tao ay mayaman. Yung iba sakto lang. So, yun. Madami na akong sinabi pero ang totoo talaga ay napakahangin dito sa People's Park. So, yun, nagpicture-picture lang kami at natatakot nga ako sa batang ito na baka liparin ng hangin sa sobrang payat dahil sobrang lakas talaga ng hangin. So, yun, nagpicture-picture lang kami habang lumalanghap ng sariwang hangin. Tinatanaw ang napakagandang tanawin ng Taal Volcano at napakaganda guys ng nature talaga. Lumanghap ka ng hangin, napakapresko. Sa People's Park guys, may mga kainan na din sa loob at mga bilihan ng mga pasalubong. Hindi kami kumain doon sa loob dahil gusto nga namin pumunta sa Picnic Grove para doon sa kinainan namin dati na masarap na bulalo kare-kare. Dito sa loob ng People's Park guys, nakahanap kami dito ng binilhan namin ng damit na mura, nasa 100 lang yung mga pambata at yung pamatanda naman ay nasa 150. Hindi kami gaanong nagtagal dito sa People's Park. Bumaba na kami sa Picnic Grove. Tamis at sariwang hangin galing sa kalikasan habang tanaw mo ang kagandahan ng kalikasan.
A few moments later.
Dumaan nga pala muna kami dito sa bukana ng Picnic Grove. Meron dito Our Lady of Manaoag Shrine. So yun, may makikita ka ditong mga pwede mong bilhin ng mga Catholic items, and then pwede ka dito magdasal muna bago sa mga biyahe nyo. At saka nagtirik na rin kami ng kandila guys. So yun. Katapos namin magdasal, magpasalamat at humingi na rin ng guidance sa pang-araw-araw nating buhay, nagpunta na kami sa Picnic Grove. So dito pa lang sa Bukana guys, nakita na namin tong horse riding. At syempre gusto namin ipa-experience kay GM yung pagsakay ng kabayo, kaya nagtanong kami kung magkano. Pero sa harapan pa lang guys, meron ng mga nagkukumbinsi dyan. Ang sabi sa amin ay 350, 1 hour and 45 minutes. Pero guys, <laughs> scam pala. <laughs> Kaya sa susunod guys, huwag talaga kayong papayag na hindi nyo tapusin yung ganyan pagra-rides ng kabayo na 1 hour. Or kahit man lang 30 minutes guys, okay na yun. Mas maganda horse riding kayo ng bandang alas 5 para hindi mainit. Sabi ko nga nung una, mura na yon para sa 350, And then, 1 hour and 45 minutes. Sobrang mura na yun. Kaya pala ganun, scam lang pala, Diyos mio marimar. <laughs> Sasabihin nilang, pagod na yung bata, hindi na kaya, ganito, ganun. Kapag hinayaan nyo lang yung bata lang ang sumakay. Kasi pwede naman guys, kayong mag-ina ay dalawa nandun sa kabayo. Kasali na yun sa 350. Pwede man magpahinga or kahit man lang pabutin nyo ng 30 minutes para hindi naman gaanong lugi, di ba? Tapos yung masyadong mahal din dito guys, yung pag-picture. Pag-develop ng picture. So yun, nagpakuha kami dito ng isang shot ng bata at saka isang shot nilang mag-ina. Ang kaso guys, isang shot lang yung kinuha namin yung sa pambata lang dahil ang charge niya ay nasa around 375 sa isang picture na yon. So, syempre, tinanong muna namin kung ano ba yung klase ng material na gagamitin at bakit kamahal ng develop na yun na napakaliit lang naman ng size na yan ay 375 yung sinisingil.
Pag hindi marunong mga bayo, yan. Dalawa pa nga lang eh.
Kanino guide yan, boys, natin?
Umandar ng kabayo.
Sige. Ay, ang galing niya, oh.
Oh, yan nga. Ayaw umandar ng kabayo.
Galing niya, no? Yung marunong sa mga bayo. Mababait naman yung kabayo, eh.
May natin si DM.
Pero nakakaano,
300. Magkano yan? Ano lang sinukli sa akin ah.
375.
100 ano lang sinukli sa akin eh.
Oh, 100. Oh, 125.
125.
Eh, 375.
375 yung maliit na yan, pati kasama print.
Oh, tara na.
Mahal.
Ilan yung istro na to?
Tara, kain na, Em. Ang sarap ng kaldereta nila.
Gusto mo magkamay?
Kumain lang kami, konting picture, konting talon-talon dyan ng bata sa park, no? Gusto niya sumakay ng zipline guys, kaso hindi naman allowed yung ganong edad pa lang, 7 years old pa lang siya, so hindi pa pwede talaga guys. So yun, pumunta na nga kami ng Sky Ranch. Salamat naman sa Diyos, nakakuha kami ng driver na mabait, patas kung lumaban sa buhay. Shout out sa iyo kuya, maraming salamat. Ang siningil lang niya sa amin dito ay 150. Sa kabila ng malayo siyang dumaan dahil doon siya dumaan sa kabilang kalsada, sa bypass road na papuntang Batangas. So yun, nandito na kami sa Sky Ranch. Kami muna dito ay kukuha ng ticket. Magtitingin-tingin na rin guys kung anong mga nandito. Madami pang mga pasyalan dito guys na hindi namin pinuntahan.
Parang wala namang nakasakay, Ima.
Wala pa. Kaya pinapadami pa na. Italian kitchen lang yun. Wala, parang ang sarap ng pork chop. Pwede. Rib eye. Macau! May Macau dito sa loob.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's all straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Napakasaya dito sa amusement sa Sky Ranch. Kaso hindi ko kayang sumakay sa mga rides na matataas at saka sa mga rides talaga nga sobrang extreme. Susunod na upload ko guys, ipapakita ko sa inyo kung ano lang ang nakayanan kong sakyan. Samantalang itong batang to, hay, gustong gusto sumakay ng mga rides. Hindi siya natatakot daw. <laughs> Sige guys, salamat sa panonood. Sana suportahan nyo ang aming channel. Maraming maraming salamat. Bye!
Long life, now we feeling it again. Better hold tight, we on this ride that never ends, going all night. Can you feel this energy? This is.